Nag-post ang Restore sa kanilang Facebook page at today ang kanilang yard sale. At nung nakita ko, ay grabe, napakamura. Dahil yung mga nandito, ang pinakamura talaga is mga nasa $1 na lang. Itong mga bike, may $1, may $5. Kaya lang yung $1 ay talagang kalawangin na. Tingnan natin sa loob kung ano makikita natin. So pagpasok na pagpasok natin dito sa pinakaunahan, makikita natin dito yung mga ganito. Tingnan mo naman, $1 na lang. Grabe. Siguro kapag mga ganito, marami siguro silang darating. Kaya yung mga ano, medyo matagal na dito is sinisale na nila. Nung last time na pumunta ako dito, may mga ganito din yard sale. Grabe, ang bilis nilang mag-sale talaga dito. Mabuti na lang, pinuntahan ko si Nia ng medyo maaga today dahil field day lang nila. So nang nakita ko nga silang nag-post na may yard sale today, ay talagang pinuntahan na namin. Siguro mga 11:30 a.m. na kami nakaalis sa bahay at 40 minutes ang papunta rito. Yung mga lumang appliances dito, tingnan mo naman, $1 lang din. Mga dishwasher, eto 65. Tapos, eto yung mga blue tags, hindi yan $1. Nasa 65 pa ata itong, ah hindi, 250. Ito naman, $50. Ito yung mga lumang dishwasher, ayan, $25 ang isa. Pero kung kulang na kulang ka sa gamit, kapag sale dito ay naku, talagang makakaipon ka ng bongga. Pumunta nga rin pala ako dito kasi nga naghahanap ako nung upuan para sa counter, yung medyo mataas na upuan. Kaso pagdating ko naman dito, parang wala rin naman akong nakita. Most na nandito is yung parang old model na. Pero halos lahat naman ay may talagang nakasale. Yung nakasale na red and white, hindi siya masyadong mura. Pero pag ang nakalagay ay yard sale, yan ay $1 na lang. Yung iba $1, yung iba $5. Ganun kamura. Grabe. Talaga nga namang napakasarap pumunta dito kapag wala kang mga gamit. O kaya naman pwede mong i-resell yung mga ganito. Naku, napakaganda. And then tumingin-tingin pa tayo dito sa may bandang ano, kahit eto yung mga patungan ng mga halaman, eto $5 lang din. Eh tingnan mo naman to oh, yung maliit na TV $5 lang. At etong sink na nandito, madumi na pero ito naman ang ano, ang presyo $1 lang din. Shoe rack $5. And then si Nia nakita naman itong storage na ito. Gusto niya daw ito. Kaya lang medyo may sira na din. Nakasale din yan. $1 lang din yan. Oh. Pwede sanang lalagyan ng mga laruan pero hindi ko na rin kinuha.
Eh, tingnan mo naman tong closet na to. Ang haba-haba. Oh, ayan, ganyan kahaba. At ayan ay $5 na lang din. Kung bibilhin mo yun ng brand new, ang mahal din kaya.
At may napakalaki silang counter, $1 lang yung mahaba na yan. Sus, grabe. May mga malalaking furniture din dito katulad ng mga bed frame. Etong tinitingnan natin, yan ay $10. Ayan, $10. Hindi na masama ang $10.
Kung may magandang truck ka nga lang sana, marami kang makukuha dito. Kasi kapag ganyang yard sale, kailangan bilhin, pag binili mo yan, antemano, mapipick up mo din siya, makukuha mo agad siya. Maganda rin itong isang king size na ito. Pero ito hindi siya naka-yard sale.
King size ata ito.
I like this one. For $15.
No, we don't need that. That's so old.
I like that.
That's so old. $5.
It's $15.
Yeah, we keep looking. Come on. Ay, ang laki ng mirror. Ay, hindi. Para sa cabinet yan eh.
Don't think about it.
Ito parang daybed siya. $100.
Yeah, we have something like that.
Sobrang ganda pa, oh. Let's keep looking, love eh. Wala silang mga tools, guys. Yung tools ang gusto kong makita eh. Mga tools. Mahilig ako sa tools. Oh, huh? Itong mga to, $20.
Mm.
Yung yard sale ang pinakamura. Ay, ang ganda naman nun. Ang ganda nun, guys. Pan-display.
Mm-mm.
At nakita nga natin itong mga old model na ano na upuan. So yan, kahit itong mga to is nasa $1 na lang din. Yung iba $5, pero mostly $1 lang talaga. Ito tingnan mo, ang laki-laki oh, $1 lang. Pero ako kapag tumitingin ako ng gamit, lagi kong tinitingnan yung kung babagay ba sa bahay.
Oh.
Kasi may furniture na hindi naman akma sa itsura ng bahay.
We found something good.
So mapili din, pinipili ko lang talaga yung kukunin ko.
Ang ganda pa nito, guys. Oh.
At nakita nga natin ito, maganda pa.
Maganda pa to.
Maganda pa siya.
Ang presyo, $5 lang.
Oh, frying ano siya, frying pan. Ito, $5 lang. Kunin natin yan. Naalala nyo ba yung mga ganito? Di ba dati sa isang handaan, laging may ganito. Lagi yung pinaglalagyan ng mga juice. Yung mga matatanda mahilig sa ganyan.
At nakakita nga tayo dito ng candle holder. Kung bibilhin mo yan ng isa, $3 ang isa. Pero kung tatlo ang bibilhin mo, $8 yung tatlo. Tapos nakita ko yung lalagyan, ayun o, yung box. Kukunin natin yan. So ayan, inilagay na natin para hindi siya mabasag.
Ngayon, ang lahat ng glassware nila, ito, $1 lang din. So kapag may yard sale talaga sila, almost napakaraming nagwa $1 lang. May mga maliliit na TV dito, tsaka monitor. Tingnan mo itong isa na to, maliit na TV, $1 lang din. Ay grabe, pwedeng gawing monitor din yung mga ganyan eh.
Nakauwi na tayo at ito yung mga binili natin. So ito, nabili ko yan ng $5. Maganda pa to. Oh, malinis pa. Wala pa siyang scratch. Tapos may kasama na siyang ganito.
So, kinuha natin yan. Tapos, nakakita rin ako ng ganito. Pangkanin siya. Tapos, yung candle holder, kinuha ko siya. At saka itong table. Ganda. Farmhouse na farmhouse ang dating.